Mga Lods, alam nyo ba na yung ginawa ni Cong T V na pagtulong sa isang ex-convict ay napakalaking bagay niyan sa ating criminal justice system?
Hindi totoo yan.
Yes mga Lods ah, hindi to exaggeration ha. Baka naman sabihin nyo, Lods, grabe ka naman, criminal justice system, parang sobra na naman yan. Hindi mga Lods. By the way, ako nga pala ay isang criminologist. Gumraduate ako sa Philippine College of Criminology. Siyempre, ang course ko is criminology. So sa mga iba nag-aaral din ng criminology at criminologist, maiintindihan nila kung ano yung sinasabi ko. So mga Lods, ano nga ba yung criminal justice system muna? Para maunawaan natin bakit ko nasabi na yung ginawa ni Cong T V at ni Big Royce ah, ay malaking impact at malaking tulong talaga sa ating criminal justice system. Gawin natin makabuluhan yung video na to, okay? So yung criminal justice system mga Lods, ito yung procedure or makinarya or mekanismo ng ating bansa kung paano nila ia-attend ang isang kriminalidad na nangyari o sa kriminal o kung anumang krimen yan. Okay? So procedure talaga siya. At meron siyang five pillars kung tawagin. So ang unang-unang pillar niyan mga Lods is yung enforcement. So ito yung mga ahensya ng gobyerno na nang-aaresto. So kagaya ng P N P, okay? Kagaya ng P D E A, okay? Aarestuhin nila ang isang taong nagkaroon ng pagkakasala allegedly. So ngayon, ang gagawin niya mga Lods, ito turn over nila yan sa prosecution. That is the second pillar of the criminal justice system. Anong ginagawa ron? Nagkakaroon ng preliminary investigation para mahanap yung probable cause. Ano yung probable cause? Ito yung mapapaisip ka na, oo nga no, maaaring ginawa niya nga. Okay? Wala pa tayo sa ebidensya. Uy, convicted ka. Kumbaga probable cause na, oo nga, maaaring ang ginawa niya to. Let's file a case doon sa korte at doon tayo maghi-hearing. So ngayon mga Lods, yung court, judiciary, that's the third pillar of the criminal justice system. Dito na hinahanap yung beyond reasonable doubt na evidence. Ano nga ba yung beyond reasonable doubt? Ito yung walang alinlangan na ikaw nga ang gumawa ayon sa ebidensyang ibinigay. Kaya dahil doon ay ikaw ay mako-convict. Mapupunta ka sa fourth pillar of the criminal justice system, which is the correctional. Okay? The word itself, ibig sabihin, kino-correct ka. Naalala niyo si Big Royce, yung may-ari ng restaurant kung saan pumasok si Aaron? Sabi niya, after kong ma-reform, di ba? Ibig sabihin, nire-reforma ang kaisipan, ang attitude, ang kilos, yung puso mo, yung pagkatao mo, para maging katanggap-tanggap ka ulit sa komunidad. Komunidad is the fifth pillar of the criminal justice system na kung saan madalas ay nagkakaroon ng problema yung transition. Yung fourth to fifth. Bakit kamo? Aminin man natin o hindi, minsan talaga, pag ang isang tao ay isang ex-convict, ay nagkakaroon tayo ng prejudice. Or kung minsan, kahit na hindi naman natin siya dinajudge, kunwari meron kang pamilya, kahit papaano ay iniiwas mo.
Siyempre, stranger, di mo naman kilala. Pagkatapos ex-convict, medyo parang mag-aalangan ka. And because of that kind of thinking, kahit si Aaron nga, di ba, eh nahiya siyang sabihin yung una. Di ba naalala nyo kay Cong T V, di ba, biniro siya, dininay niya. And then inamin din niya eventually na hindi niya akalain na si Cong T V pala ang pinadala ni Lord sa kanya para sabihin niya ang problema niya, na i-bridge siya papunta doon sa community, the fifth pillar of the criminal justice system. Isipin nyo na pagbayaran niya na, pero ang tagal, hindi siya makabalik ng maayos sa komunidad. But because of Cong T V, naibalik niya. Ang kagandahan kasi doon mga Lods, meron ding isang tao, di ba? Si Big Royce, di ba? Na nakulong din siya. Naunawaan niya yung kaisipan ng mga tao sa kulungan na hindi naman talaga lahat doon ay masasama. Maring nagkamali sila sa buhay at pinagbayaran na nila. Pero ang problema kasi paglabas, nahirapan sila makakuha ng hanap buhay para magtuloy-tuloy yung pagbabago nila. Diba? Hindi naman excuse na pag wala kang hanap buhay ay gagawa ka ulit ng masama. Siyempre, kailangan ilaban mo na maging mabuti ka. Hindi naman excuse. Pero siyempre, iba pa rin yung meron kang matatakbuhan na hindi ka basta-basta i-judge. Siyempre, mental pressure mga lods, mahirap din yan. That's the reason why si Big Royce, isa rin yan padala ni Lord na merong kakayanan para makapagbuo ng negosyo, pinangakuan ng mga kakosa niya ng trabaho. Kaya paglabas, nagkaroon ng trabaho yung mga taong na-reform at tuloy-tuloy yung pagbabagong buhay nila. So mga lods, eto na nga, di ba? Yun yung sinasabi ko na kung bakit napakalaking tulong ng ginawa ni Cong T V na may konekta niya ang isang ex-convict sa isang trabaho dahil nakakabalik siya sa komunidad ng maayos at nakaka-inspire din to sa mga ibang tao na pwede nilang gayahin yung ginawa nila Big Royce, nila Cong T V, siyempre nang may pag-iingat at unti-unti nating mabuo, matuloy, malagyan ng tulay yung fourth to fifth pillar of the criminal justice system. So hopefully mga lods ay nauunawaan niyo na kung bakit ko nasabi na napakalaking tulong at impact ng ginawa ni Cong T V na mabigyan ng trabaho ang isang ex-convict. So sana rin mga lods, meron kayong natutunan dito, not just life lesson and also a criminal subject lesson. O yun lang mga lods ha, magandang araw sa inyo. Thank you!